Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Takot siguro.
Tira na.
Mga ganun.
Lumang panahon. Mas malakas.
Yung sasalakayin yung village nyo. Ba't ganun? Ba't, ba't kumakapit yung anghang? Laging tayo.
Mm.
Turuan kita ng tamang form.
Yeah, turuan mo na tamang form.
four one two seven.
Mm.
Yung, ta, yung laman niya ng TikTok ko, puro lalaki na borta. Takot siguro.
Tira na.
Mga ganun.
Lumang panahon. Mas malakas.
Yung sasalakayin yung village nyo. Ba't ganun? Ba't, ba't kumakapit yung anghang? Laging tayo.
Mm.
Turuan kita ng tamang form.
Yeah, turuan mo na tamang form.
four one two seven.
Mm.
Yung, ta, yung laman niya ng TikTok ko, puro lalaki na borta.